Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello Eighteens! Artista na si Justin De Dios. Ito nga ang kanyang uh, unang role sa Senior High. May isang uh, cameo siya doon na siya ay lumabas kasama ang anak ni Ogie Alcasid na si Laila Alcasid. Good luck, Justin, at marami ang sumusuporta sa iyo, lalo na yung mga fans or eighteens. At uh, sabi nga ng iba, magulo daw ang mundo ng showbiz na sana hindi masangkot sa mga issue at uh, kontrobersiya itong si Justin dahil alam natin na maraming uh, issue at mga problema ang mga artista ngayon dahil sa mga kinasasangkutang mga chika at mga gulo at issue sa showbiz. Kaya good luck, Justin, sa pagiging artista mo, magpakabait at uh, keep up the good work at uh, sana ay magtagumpay ka. At aside sa pagkanta ay ito rin ang gusto mong gawin, ang pag-aartista, dahil ang gwapo mo, maitsura ka at ang mga fans at eighteens ay sumusuporta sa iyo. Walang tigil ang suporta, kaya naman keep humble at keep up the good work. Maging mabait at magalang palagi sa mga artistang nakakatanda sa iyo na mas senior sa iyo. Kaya naman again, congratulations Justin sa iyong next journey, sa iyong new journey sa pag-aartista.